Wala ka ba doon?
Ay, bente naman yung panty ko green.
Baka tumatawa.
Tapos binaba niya ganyan.
Yung sinabi niya.
And then, he, she said it.
Kasi magka-same silang design, ibang color.
Sabi, mabaho ang ano ko.
I'm like, tapos parang,
Sabi niya nga eh.
Both of you.
oo, kami lahat. Tapos sabi niya,
Pakita pa nga niya.
Pati may mga lalaki.
<laughs> oo, oh, pinakita mo yan. Sabi niya, sabi niya, tapos parang sabi niya, papalit ako, <laughs> papalit ako, papalit.
Kaya nga eh.
Papasok muna ako. Ah, okay. Oo, magpapalit ako ng panty.
Ano nga joke.
Mabaho na yung ano ko. Sabi, sabi ko,
And then she repeated it. She said it twice. And I was just like, Ano yun?
<laughs>
Ano yun?
Sinabi niya kahit pangalawang beses.
Nasaan ba ako?
umalis ka dyan.
Ano sabi niyo? Nasa loob ka yata.
Mag-violation ka.
Uy, bawal yan.
Umalis ka dyan.
Anong chika?
Like, it's so gross.
Tawang-tawa, Chris Marks.
Alin ba? Sino nagsalita?
<laughs> Wait. I, I wanna lie down.
Sa isa na, parang... Bakit updated ka sa...
Ano sabi?
Sabay lang naman tayo.
Ano sabi?
Eh, wala eh.
Favoritism.
Uy, Justin, ano sabi?
Uy, Justin.
Priority.
Uy, Justin. Iba talaga. Pag sweetheart.
Hmm.
Sabi niya magpapalit daw siya ng ano kasi mabaho yung ano niya.
Ano yung ganon?
How?
Like, di ba we were there? Di ba we were all, ano ka, di ba?
Naantok na ako.
Isa pa nga eh.
Di ba nandun ka?
Wala ako
Ikwento mo
We were, we
nandito
sa kanya yung ano.
were all there dun sa may girls veranda, di ba?
Umalis ako.
Sa girls veranda.
Umalis ako.
Hindi ka baka si Aizyl.
Antok na ako.
We were in the girls veranda.
Nakita pa niya yung ano.
Tapos, she was like getting her panty.
Oo. Feel ko ba skill ako?
Wala akong pake. Parang she was like, uy, ba't tinan mo yung panty ko? Ganyan, ganyan, gray. Tapos tinan mo yung, tinan mo yung, sabi niya, tinan mo to, tinan mo, tinan mo panty, panty ko ngayon green, sabi niya.
Umalis. Hindi komportable.
And I'm like, mm. Pero parang bigla, papasok muna ako, sabi niya sa akin.
Antok ka naman.
Parang sabi ko, parang sabi ko lang, okay. And then <laughs> like, ay sorry, bilaway.
Ano sabi? Wala, wala, wala.
And then like, papasok muna siya. And then parang, parang, what am I supposed to say? Papasok ka.
Oo.
Tapos parang, magpapalit muna ako ng panty kasi ang baho na ng ano ko. Sabi niya, like,
Nantok lang talaga kami, hindi, lang, hindi na kami nag-comment.
why do I have no?
Kasi may mga level lang na joke na alam kong
Ah, kayo
Yeah, sa amin lahat
may mga level
Niya,
ng dress.
lang na joke na alam kong pwede kong i-joke sa inyo.
ay kami na Alis kami na yun.
Kunyari,
Oh, mabaho na yung ano ko. Oo, clear. Loud and clear.
alam mo, yung mga parang okay lang na sabihin. Kunyari, may tagos ako, yun okay pa sa inyo yun, di ba?
Oo.
May tagos ako.
Ako nga nahiya pa ako ng ganun eh. Pag Ako hindi ako
Ako hindi ako nahihiya pag
Anyway.
nahiya pag sa tagkawas or anything.
may tagos ako. Diba?
Oo, sa mens.
Kasi normal yun eh.
Di ba tayo may nahiya pa ako mag nagtatanong ako kay ano, kay
Normal eh.
But like yung kanya, it was, it's like so
Andrea, din ako nagtatanong. May ano ba?
Ah, sa inyo lang din ba ang tatanong?
gross. Like, asa niya, mabaho na yung ano ko, sabi niya.
As in, yung term na ano.
Oo, parang sabi ko, parang sabi ko,
Ah,
Ano lang ang sabi niya?
sabi, sabi niya, mabaho na yung ano ko, sabi niya.
hindi ano yung sabi. Yung blank ko.
Ano lang ang sabi niya? Ano?
Hindi, sabi niya, word, ano.
Ah,
Word, ano? Pero alam mo na kung ano yun eh.
Hindi word niya, mabaho na yung ano ko.
nakita ko nga siya kanina dito nangungulang.
And then like, and then like, and then like, and then I'm like, and I'm like, tapos sabi ko, and I'm like, and I'm like, you're so gross.
<laughs> Girl,
Sabi niya, cute ka lang kasi wala kang panty. I'm like, hello.
what? Sinabi niya yun sa'yo?
Diba?
Were you offended?
No.
Ano, ayun, I was
<laughs> May laway. And I'm like, and I'm like,
COVID, COVID.
Kanina nga, nandito siya.
Why do I have to know?
Nasaan kami? Nasaan ako nun? Katabi ko na siya dito or hindi pa?
Kadiri.
Ewan ko, sila ata.
Kaya imagine
Nandito ka na, tapos nandito siya. Tapos nangulangot siya, tapos nagkakwento.
<laughs>
She does it. She does that all the time in the girls' bedroom.
Really? I don't even see it.
I'm just like, calm down.
Justin naman eh!
I don't know. Parang, like, it's fine.
Kasi, muna ako siya lagi.
Kasi diba dito tayo nakatira? So,
Yeah.
Muna ako.
like, be comfortable. Pero like, you're living
Muna ako.
There are, yeah, and there are cameras.
with other people. Parang, hindi lang ikaw. Hindi lang ikaw yung nakatira dito. So, like,
Tsaka may mga camera.
Yun, yun ako ang issue ko, may mga, sa bahay ko nga, hindi nga ako.
I mean, gets, like, nag, nagpapakatotoo ka and all that, but like,
Level na naman.
it's so gross. As in, baho yung ano ko, <laughs> papalit muna ako ng, like, thank you.
<laughs>
Ah, yun yung nakita ko na siya na nandun.
Yeah, tapos lumabas siya. Sabi niya, oh, Beo, tinan mo nilaba ko na yung panty ko.
Kailan yun?
Ang dumi talaga ng pool.
ang dumi talaga ng, oh, promise.
Ay, tayo ba yung maglilinis nito?
Nakakadiri tignan. Sana, sana hindi.
Wala tayong net.
Baka magkaroon, ta- baka magkaroon tayo ng task na tayo maglinis
Wala tayong gamit.
Meron, kasi, para linisin yan, like, they have like a
yan.
Merong,
special vacuum.
Oo. And like, remove the water, like, a change it.
yeah, napansin ko yun.
Di, di ba hinihigop yan?
Yeah, they have to change it. It looks really, really bad.
<laughs> Yeah. It looks filthy.
Nagpaparinig para makaligo.
Pero either way, pag nga nagpupunta tayo sa mga resort-resort, mas madumi pa nga yun eh.
Hug.
<laughs> Kasi yan, yung dumi nakikita mo lang like, malaki.
Nihikab na kasi walang
Sabi nga din ni Rosa, mas madumi yung dagat
Like, kita sa,
wala pang good night.
eh.
kita sa mata. Pero pag pupunta ka ng resort, hindi mo nga nakikita, pero puro ihi pati laway, sipon.
May ihi.
Ni Aling Virgie.
Oo, totoo yun. Yung
Yeah. Aling
Huwag mo na i-ano yung
<laughs>
Virgie. At least tayo lang forty na gumagamit dyan.
pangalan ko.
Ay, hindi pa, hindi pa siya nagsiswimming dyan, gana.
Kawawa naman yung tunay na may-ari ng pangalan
Si Virgie?
Oo.
ni Virgin, no?
Hindi, never ka pa nag-swimming?
Lumub, lumublob ka lang.
Nung once, nag-Marco Polo tayo,
Hindi niya kasi abot. Hindi niya abot. Sana magbigay talaga floaties. Floaties?
Nakaano siya sa akin, nakababa lang siya sa akin nung nandito nag-swimming.
Floaties? Floaties ba? Oo.
Kawawa naman si Aling Virgie.
Sana may bigay na salbabida.
ikaw buela.
Legit to ah. Yung parang cute na salbabida na parang,
Hoy, parang mga tsinelas mo.
Yung may mga parang ano,
akin yan eh.
may mga hayop-hayop na design.
Ganda nga. Wait, wait lang, pero feeling ko yung, pero feeling ko yung shower, pero, pero feeling ko yung shower call after na ng
Hayop ka daw. <laughs> Ikaw pala yung nagsabi ng hayop. <laughs> Mga away na lang
Sayaw.
sayaw-sayaw siguro, no?
Sana.
Oh, feeling ko mga eleven o'clock na lang.
Sana.
ngayon. Feel ko din mga nine na yun. Hindi pa kayo nagugutom?
Wala na tayong sense of time.
Nagugutom.
Hindi ba nagugutom? Tapos tinapay ulit yung mga...
Yung pagka-dance.
Wala nang
Ano kainin natin?
Wala na nga din eh.
tinapay.
Ako din nakaramdam, ano kainin natin?
Ako nagugutom.
Fried chicken.
Pwede ba? Gusto niyo?
Pagkain ba ngayon?
Wala.
May rice pa ba?
Kahit fried rice lang, okay lang.
Eh, kung, kung nagutom tayo, mag-alam tayo ng hotdog, gutom kayo, alam, gutom tayo lahat.
Ano, tara.
Nakakagutom kaya nga.
Gutom kayo?
Alam mo yung hindi, alam, hindi, mamaya, after siguro ng dance.
Ang dami na, ang dami kaya nating task today. Tapos sasayaw pa tayo. Hindi
Alam mo, inisip ko lang,
Hindi, parang, parang deserve din naman ni ano nila chicken to
ka gutom?
Huwag ka nagtatanong ng ganyan.
Toby after, di ba?
Nakakagutom, di ba?
alam mo, hindi ko alam.
May kanin naman doon, may toyo na.
Oh, yun nga yung pinag-usapan.
Ayoko.
Oo nga, magluto tayo.
Tara.
Tara. Tara.
Ano?
Ayan! At least it's a group decision.
Sarap kayo kausap. Nagugutom kayo sa gabi.
Lahat tayo gutom.
Nice the pan.
Umihi.
Ang dami niyo na magluto. Upo.
Lamig, no?
Gia, di ka na talaga.
Ay,
Oo naman sila.
No.
makigulo tayo. Doon na lang tayo
Ano yan? Dito tayo.
Seryoso yan.
magchismisan sa living room.
Ang lamig.
Tara.
Ha?
Ano ba task nila ron?
Gutom ka din?
Hindi nila pwede sabihin nata eh.
Hindi ko rin talaga alam.
Confession room thing eh.
Pero something Hindi ko rin talaga alam.
So, bawal.
Seryoso. Good job, brothers!
Go, guys! Bawal? Bawal yan?
Business tayo.
Hindi ako nagluluto.
Kaya ka bawal i-cheat.
Oh.
Sila na magluto.
Alam niyo, fried rice bro.
Alam nila magluto.
Ate, ate, bawal pumasok.
Yung ulam mawala, rice lang.
Bawal.
Dito pala.
Wala na tayo ulam.
Rice na.
Hotdog tayo.
Wala nga hotdog?
Di ba kayo nagutom? Ang dami natin ginagawa today.
Oo, hindi naman ginalaw yung hotdog eh.
Ayun na lang.
Kaya tagi isa lang.
Sure.
Tara, dalawa-dalawa lang.
Wait lang.
Dalawa, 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 dalawa.
Deserve naman natin.
Ha?
Yan na naman tayo eh.
Oo nga, oo nga ba? Sasayaw pa tayo. Magtutuyo na lang ulit tayo tomorrow morning with
Oo, oo, deserve natin, Char.
Sige.
Lo.
Oo.
Magsiswimming ka.
Okay.
Magsiswimming ka. Magsiswimming ka.
Hey, sweetheart.
G, G, G.
Eh, kiss mo, mabasayaan mo.
<laughs> Go, Cubs!
Natin mo.
Mag-swimming ka?
Sabi mo,
You
Taker ka?
ano, yung lapel niya, mababasa.
can do it! Sigurado ka talaga?
Oy, don't do that. Don't do that.
Whatever you're doing.
Bawal yon.
Ako yun. Ako sana yun.
Parang nagda nagdalawang isip sigurado ka talaga.
Ah, don't.
Nag-swimming na kami dyan. Huwag na maganda.
Ma-violation ka.
Pero parang ano niya kasi oh, hindi siya clear.
Ang dumi pa rin, no?
Di ba? Mika kasi nag-swimming eh.
Sweetheart. Hey, sweetheart.
Still lang.
Yes.
Nag, alam ko, ikaw yung nauna dyan eh.
Sila.
You're boo.
Natanggal tuloy yung mga
Hey,
Madami ka
ano niya.
Tara, dali.
sweetheart.
M B.
Nung ako naman, wala naman.
Tara tayo,
Okay lang.
Hindi ako pinapansin.
tayo. Um, tara tayo tayo.
Ano lulutuin namin?
Hey, sweetheart.
Yeah?
Ano gusto niyo?
Right daw.
Pinag-usapan
I want
Hot dog and fried
namin leggings mo.
hug. I'm cold eh.
rice daw.
Tara dun tayo sa loob.
Ha?
Alyssa, pinag-usapan namin leggings mo.
Ang lamig eh. Ligo.
Andreas po.
Asan yung bulaklak?
Wala ka naman kasi support.
Mama! Pinatalo ako pet.
Sigawan na lang, go Pogi, gano'n.
Asan ba yung bulaklak?
Hindi kahit makita ka lang niya.
Ay, pa, saan ba yung bulaklak? Ay, ito ba?
Ayan.
<laughs>
Porket kayo, ang dami niyong airtime today.
Nagka-energy man lang siya. Ah, so gusto mo ng
Dito muna tayo, be.
Wala nga.
Sweetheart!
Hey,
Wala nga.
airtime mo?
wag ka nang, wag ka nang
Wala kang nakatapat.
Hug mo ko!
dadama.
Ay, naku, gulatin ko talaga yan.
Hala, nangalat.
Sweetheart, I want hug.
Bawal, bawal.
Huwag ka man Nangalat tuloy sa akin, nagulat ako.
I want hug.
Huwag ka man.
Nabuga.
Sweetheart.
Nabuga mo, girl.
Hey, sweetheart.
Hindi, maluwag yung ano niyan pag gano'n ko.
I want hug.
May nangalat.
Why? I'm cold.
Ako din, huwag ka mag-alala, madala lagi ako nagaganyan.
Tingnan mo yung itsura ni Pearl.
Huh?
Wow, ang sexy mo naman. May patsan ka na ngayon.
Baby.
Um, baka ni Chris Bar talaga.
Okay lang, sexy ka.
Pearl, huwag ka mandamay, Pearl.
Really? Really?
Oh!
Ito talaga kaya, kanina nagkagat.
Thank you.
Ay, alam mo kanina, nagagaganyan ako, ginanon niya, nagganyan ako.
Gian, M S ka na!
Ah.
Kasi nagkaano tong bulaklak ng leggings na to.
Napalo siya sa puwet. Alyssa, Alyssa.
Pinalo pa ako.
Paano mo siya pinalo sa puwet?
Ito unfair.
Paano mo siya pinalo sa puwet?
Di pa. Ma, pinalo ako. Nagganon ako ka, tapos ginanon niya, nagganyan.
Sino si Olaf?
Ito Ito talaga si Olaf.
Si Olaf.
Sino yun?
Si Olaf.
Hindi, hindi niya kilala.
Sino ka? Sinong Olaf? <laughs>
Ikaw, Olaf, ha? Bulaklak kapag nalalaban sa likod.
Huwag mo na kayo isuot para pag suot mo yan.
Wala.